Ang pagpasok ng ating mga bida sa lab upang iligtas si Lu ay maghahatid sa kanila ng napakaraming panganib. At matapos nilang unang makaharap ang mechanized na oso, ay dito naman sa chapter na to ay makakaharap naman nila ang mas malaki pang kalaban. Yo, what's up, this is Kuya Jepoy, ang maghahatid sa inyo ng detalyadong review patungkol sa manga ng Sakamoto Days. At dito sa chapter na to ay ipapakita din ang isang lalaki na malaki ang koneksyon sa pagkatao ng clairvoyant na si Shin Asakura. Kaya naman hindi na natin patatagalin pa. Let's go!
しかし、ある日、sakamotoは太った。
Sa pagsisimula ng eksena ay tila ba naghahanda na etong mechanized na dinosaur na atakihin etong sina Sakamoto at Shin. Habang etong ating bidang tabachoy ay nasasabik din na anya sa wakas, eh magkakaroon na nga daw siya ng pagkakataong ma-experience na kalabanin ng isang dinosaur. Gulat na gulat nga dito etong si Shin sa nabasa niya dito sa utak ni Sakamoto. Dahil kung matatandaan nga natin during chapter 21, eh nagmamadali nga itong si Sakamoto na makaalis agad sa lugar na yon. Sa pagwasiwas ng dinosaur ng buntot nito ay agad na nakailag ang dalawa. At sa isip naman ng ating bida ay labis itong namamangha sa gumagalaw na dinosaur. Nasabi pa niya na sana ay nandito nga daw yung anak na si Hana para nakikita nga daw ito. Nasabi na nga lang dito ng clairvoyant na nakakaloko nga daw yung mga nasa isip na itong boss niyang si Sakamoto. At dugtong pa sa isip ng ating bida na napagpasyahan niyang kukunin niya nga daw ito ng buhay para nga daw ay maipakita sa anak niya. Kaya naman ay mas lalo pang nabaliw si Shin sa mga nalalaman niya sa mga plano ni Sakamoto. Makikita dito ang mga sumunod na pag-atake ng dinosaur sa pamamagitan ng pagtalon nito patagilid at ang paghampas ng buntot nito na siyang tumama sa pagitan ng dynamic duo. Mabilis namang nakaiwas ang dalawa na nasabi pa nga dito ni Shin na napakaliksi nga daw ng dinosaur na to. Nasabi nga rin dito ng ating bida na ang problema lang eh paano niya nga daw ito huhulihin. Habang wika naman dito ni Shin na talagang napakadelikado nga daw yung buntot nito para sa mga baguhang makakaengkwentro ng robot na to. Bigla namang may napansin ang clairvoyant sa bunganga nito, kaya naman idali-dali niyang sinabi kay Sakamoto na tila ba daw ay may parang electric device sa mismong ulo ng dinosaur. At maaari nga daw nilang ma-disable to nang hindi sinisira sa pamamagitan ng paggamit ng taser. Sagot naman ni Sakamoto sa narinig niya kay Shin na anya eh napakagandang ideya nga daw. At sa sumunod na eksena ay agad na kumilos ang legendary hitman. Mabilis itong pumunta sa harapan ng kalaban at sa paghabol ng tingin ng dinosaur eh dito na nga nagkaroon ng pagkakataon si Sakamoto at agad itong binaril ang kalaban gamit ang taser gun. Makikita nga dito ang epekto ng napakalakas na electric shock na nakumpirma nilang gumagana ang taktikang yon. Subalit bigla na lang nag-reboot yung system ng dinosaur into a maximum combat level na ang ibig sabihin niya ay mas naging agresibo pa ito sa mga pag-atake. Napagpasyahan dito ni Sakamoto na ipagpatuloy lang ang ginagawa sa paggamit ng taser gun at nang akmang babarilin niya na ulit ito ay makikita ang paghampas ng buntot ng dinosaur na siyang tumama sa kamay ni Sakamoto at naging dahilan ng pagkakasira ng taser.
Pagkatapos ay umalulong ito ng napakalakas at nasabi rin ni Sakamoto na mukhang malaking problema nga daw ang isang to. Sinabi niya pa na gusto niya nga daw mapanatiling buo ito pero di bali na nga lang daw kung talagang ayaw nito magpahuli sa kanya ng buhay. Bale ay sa pagsugod niya dito ng kalaban ay makikita na hindi na nagpigil ang ating bida at sinalubong niya ito ng isang suntok na talaga namang naging dahilan ng pagkabungi-bungi ng ngipin nito. Gulat na gulat niya dito si Shin sa kanyang nasaksihan at pagkatapos ay tila inamos saglit ni Sakamoto ang dambuhala at saka nito tinadyakan yung ulo ng napakalakas. Hindi pa nga dito na kontento si Taba at sa sumunod niyang pag-atake ay talaga namang wasak yung backbone ng dinosaur. Bale ay kumpirmadong napatumba na dito ng ating bida ang kalaban at nasabi niya pa na mas mainam na nga daw sa isang dinosaur na hindi na gumalaw. Sa kabilang banda naman dito nga sa Underground Research Lab ay makikita ang mga scientist na to at sinabi nila na sa wakas nga daw ay natapos na din yung mga ingay na naririnig nila kanina. Nakita naman sila dito ng isa sa mga bantay sa kanila at sinita sila nito na sinabi na wag nga daw silang tatamad-tamad. Sumagot naman dito yung isang scientist at sinabi niya na nangangailangan din naman daw sila ng pahinga at isa pa ay 3 araw na nga din daw silang walang tulog. Pasigaw namang sumagot dito etong naka-lab suit at sinabi niya na kung gusto nga ba daw nilang magpahinga ay kinakailangan nilang ipakita yung maayos na resulta ng kanilang mga ginagawa. Kasunod dun ay makikita ang pag-collapse ng isa sa mga babaeng scientist. Kaya naman ay nasabi ng isa pang researcher na ito na nga daw ang panglimang tao nila na hinimatay ngayong buwan at hindi nga daw talaga nila kaya na magtrabaho ng ganito or else ang posibleng senaryo ay baka ikamatay pa nila ito. Giit pang sinabi ng scientist na nag-e-expect ba daw sila na ang isang palpak na research ay magtatagumpay. Sa narinig na to ng lalaking to ay nasabi niya na nakapagbitiw nga daw ang scientist na to ng mga salitang hindi niya dapat sinabi na makakainsulto sa kanilang organisasyon. Kaya naman inararapat nga daw itong mamatay. Dito ay agad niyang tinutukan ng baril yung scientist at sakto naman ang pagdating ng ating bida kung saan eh biglang hinawakan ni Sakamoto yung baril habang eto si Shin naman ay nagawang inakaut yung lalaki. Nagulat naman dito yung mga researchers na to sa mga nakitang walang malay na mga kalaban. Sinabi naman ni Shin na ngayon na nga lang ulit siya nakabalik at dagdag pa nitong tanong na ano nga ba daw ang nangyayari dito. Nakumpirma naman ng mga scientist na si Shin nga talaga ang dumating, pero ano nga ba daw ang ginagawa niya dito at bakit nga din daw siya bumalik? Sumagot naman ang clairvoyant at sinabi niya na wag nga daw mag-alala ang mga ito dahil hindi naman daw siya magtatagal at may inaayos nga lang daw siyang konting problema. Naitanong din ni Shin na kung nasaan na ba daw yung boss nila. Isa sa kanila ang sumagot at sinabi nito na ikinulong nga daw ang chief sa pinakababang palapag at ang malala pa nga ay tinake over nga daw ng isang grupo ng mga assassin ang buong lab. Meanwhile, eh hindi pa rin matigil etong si Tanaka sa kakasigaw. Kaya naman ay hindi na rin nakatiis pa etong si Lo at dito ay tinadyakan niya ito ng napakatindi at sinabing tumigil nga daw ito sa kakasigaw.
Damang-dama naman dito ni Tanaka yung sakit sa ginawang yun sa kanya at ang makita ang ginagawa ni Lu ay nasabi niya na ano nga ba daw ang binabalak nito. Sagot naman ni Lu na ano pa nga ba, syempre itatakas nga daw siya. Sinabi naman ni Tanaka na hindi nga daw uubra ang pagpukpok ng kapirasong bato sa isang napakatigas na padlock. Bigla namang may nagsalita at sumang-ayon sa sinabi ni Tanaka na tama nga daw at nagsasayang nga lang daw si Lu ng lakas sa ginagawa niya. Bale makikita dito ang isang lalaki at patuloy niyang sinabi na bagamat simple yung mekanism ng lock, eh sadyang napakatibay daw nito at ang paggamit ng kapirasong bato ay walang laban sa tigas ng klase ng bakal na ginamit dito. At ang ibig sabihin niya nga na ang pagpuslit niya daw mula dyan ay nangangailangan ng tamang komposisyon para sirain yung fundamental properties ng ganyang klaseng bakal. Sa mga narinig ni Lo ay naitanong niya kung sino ba daw ang lalaki at sa mga sumunod na panel ay makikitang natanggal nito yung pagkakaposas ng mga kamay niya at marahang sinabi na kung gusto nila ay sasabihin niya nga daw kung paano buksan ang lock. Nagpakilala din ang lalaki at sinabi niya na ang pangalan niya nga daw ay Asakura at siya ang tumatayong head ng research lab na to. Giit din nito na kung gusto din ba daw nilang tumakas kasama siya. At dito nga sa pinakahuling panel ay naiwang tulala etong sina Lu Xiaotang at Tanaka sa pagsulpot ng misteryosong lalaki. Habang dito naman sa research room ay sa isip ng isang researcher na sa dinami-dami ng pwedeng isuot para mag-disguise, eh bakit dinosaur pa nga daw ang napili ng dalawang to? At dito nagtapos yung chapter na to. Bali sa next video nga ay aabangan natin ang pagtakas ng tatlo at ang magiging backstory ni Shin Asakura. So dito ko na nga rin tatapusin yung video na to at magkita-kita ulit tayo sa susunod na chapter. Bye-bye!